Yun. Alam nyo ba, sabi nila makakagawa daw tayo ng slime gamit ang lutong kanin? Hmm, tara, subukan natin. Gagamit lang tayo dito ng pangdikdik at mantika. Game, subukan natin. At ready na tayong gumawa ng rice slime.
Ano? Rice slime?
Uy, Lolo.
Narinig ko kasi rice. Pati kanin pwedeng gawing slime.
Susubukan ko po, Lolo. Dinidikdik ko na po to ngayon, no?
Kaya naman pala nagkulang yung kanin dun sa rice cooker. Kinuha mo.
Kunti lang naman po.
Nabitin tuloy ako. Ang sarap pa naman ng ulam. Pero sige nga, pakita nga. Gusto ko makita kung totoo magiging slime yan. Anong nilagay mo?
Naglagay po ako ng konting mantika.
Para saan?
Para hindi po dumikit yung pinakakanin kapag dinidikdik.
Totoo bang magiging slime yan kapag dinikdik-dik-dik?
Yun po, yung gusto ko ring malaman kung magiging slime po ito. At tingnan niyo po, Lolo, oh. Mukhang nagiging slime na nga.
Oo nga, at sobrang lagkit na niya. Pero mukhang nakakapagod.
Opo, Lolo, nakakapagod. Ikaw naman po yung magdikdik.
Ay nako, ikaw na. Manonood lang ako.
Nakakahingal po at ang sakit sa kamay.
Ano? Pagod ka na. Ginusto mo yan, di ba?
Oo nga po, Lolo eh. Nakakapagod talaga. Pero konting tiyaga pa to, Lolo, at magiging slime na rin to. Tingnan niyo po, ang ganda na oh.
Oo nga, ano. Pero sayang naman yung kanin.
Hindi naman po sayang yan, Lolo eh. Pwede pa naman pong kainin yan. Hindi ko naman po dinumihan eh.
Ano naman yung nilalagay mo?
Food coloring po na color orange.
Para saan?
Para po maging magandang itsura ng slime na ginagawa natin. At didikdikin ko ng sobrang bilis.
Sige nga, tiktikin mo nga ng sobrang bilis. Ano? Gigil na gigil ka.
Opo, Lolo, nakakapagod talaga.
Sige, pukpuk-pukpukpukin mo pa.
Opo, Lolo, talagang kailangan nating mahalo yung pinaka-slime dito sa kulay na to. Para maging maganda yung slime na ginagawa natin. At nabuo na tong slime, Lolo. Tingnan niyo po, oh. Sobrang sticky na niya, stretchable, at kulay na lang yung kulang. Hahalu-haluin ko pa to, Lolo.
Kakainin mo yan mamaya?
Kakainin po natin, Lolo.
Ayoko, ikaw na lang.
Bakit naman, Lolo?
Eh, kinamay-kamay mo na eh. Minekos-mekos mo pa. Tapos may torne-tornado ka pa dyan.
Grabe si Lolo. Malinis naman yung kamay ko, Lolo. O ito, Lolo, tornado!
Tornado ka dyan. Ba't nagmukha ng kwek-kwek yan?
Eh di ba po kulay orange yung nilagay ko? Lalagyan ko naman po ito konti ng rice flour, Lolo.
Para saan naman yung rice flour?
Para po pag hinahawakan, Lolo, ay hindi didikit sa kamay. Kasi po itong diniktik-diktik ko, sobrang madikit na talaga siya.
Oo nga, eh, hindi na siya mukhang kanin. Mukha na talaga siyang slime.
O, di ba, Lolo, ang galing, no? Pwede palang gawing slime yung kanin.
Kaso, huwag masyado mag-aaksaya ng kanin ha.
Eh sinubukan ko lang naman po ito, Lolo eh. At gusto ko po ipakita sa kanila na pwede palang gawing slime ito. Sa tingin ko ngayon ko lang po ito gagawin, nakakapagod gawin. Ang sakit magdikdik.
Pero basta Lolo, kakainin mo to ah.
Kakainin ko pa yan, nandyan na sa board, ang dumi ng board mo.
Hinuhugasan ko po tong board na to, Lolo.
At saka wala namang lasa yan.
Hindi lalagyan po natin ng lasa.
Pero ang galing, naging slime na nga.
At ipapakita ko na po sa kanila, Lolo. Charan! Oh, gamit lang yung sinaing na kanin, makakagawa ka na ng slime. Ang galing, no? Oh, pwede nyo nang gawin. Gawa na rin kayo!